So ayan mga idol. Ayan. Hindi ko naman kayo pinipilit mga idol. Ah, shinare ko lang po sa inyo yung naranasan ko. Ah, ito yung experience ko kung paano ko pinatangos kahit konti yung aking ilong. So ayan mga idol, ni-share ko lang sa inyo yung aking ginawa sa pamamagitan nitong ipit at bulak. Ito yung na, uh, nagsilbing ano ko, ah, paraan ko para magbago konti yung ilong ko. Tapos yun. Ayan mga idol. So ito itutuloy ko naman mga idol. Gusto ko kasi yung ilong ko ay medyo lumiit siya. Tapos magka-shape ng magandang klaseng shape. Ayan. So ito araw-araw ko na tong naanuhin. Ah, gagawin ko to. Tapos kapag nagsugat siya mga idol, ipapakita ko sa inyo. Tapos gagamitin din natin siya ng pampatanggal ng na peklat na kulay itim. So yun. Ayan mga idol. Ah, kung may mga gusto kayong itanong mga idol ay comment lang kayo sa comment section. Ayan. Magre-reply ako sa mga comment nyo mga idol, sa mga itatanong nyo. So yun. Ah, maraming salamat mga idol. Kita-kits tayo sa susunod na video ko sa pagpapatangos ng ilong. Sana suportahan nyo lahat ng aking mga gagawing video mga idol. Malaking tulong na po yan. At kung bago ka po sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan i-click ang subscribe at pindutin mo rin po yung mm, bell para subscribe at bell para lagi kang ma-notify pag may mga bago akong video na i-upload. So yun mga idol, uh, hanggang dito na lang po. Kita-kits na lang po tayo sa susunod. Thanks for watching.